Yan po mga kabanana. Konti lang po yung pakain ko ngayon sa aking alagang baboy. Kasi po mga kabanana, naglalagay po ako ng ivermectin. Pupurgahin ko muna yung alaga kong baboy mga kabanana, gagawin kong inahin. So yan po mga kabanana, konti lang po yung pakain ko muna ang pagka na feeds sa aking alagang baboy. Yan po. Ito po muna mga kabanana. Lagyan ko muna ng tubig, then anuhan ko. Pahuruman muna mga kabanana. Tsaka lagay po itong ivermectin po. Gano ko po ito lahat kabanana. Lahat ko po ito mga kabanana nalagay. Ano ba? Warming po ito kabanana ng mga aking ivermectin na ipupurga. Ayan po. Ayan. So ano ko muna, pahuruman ko muna para po ay matunaw yung medisina at saka yung ano po yung feeds, mahalo po lahat. Ayan. Yan po mga kabanana, okay na. Ano na po yung feeds natin kabanana? Tunaw na po. Ayan. Ano na. So ano na natin sa ating alaga, sa aking alaga baboy, ibigay na natin. Ayan, lagyan natin kunting ano, tubig. Ayan. Ayan po mga kabanana, tara, samahan niyo po ako. Punta natin yung alaga kong baboy. Wait lang ha. Ito nga pala yung baboy ko. Ano, medyo ano na, medyo malaki na po siya. Ayan. Ito na po ang aking alagang baboy mga kabanana. Wow. Laki-laki na no. Yan po, dik. <clears throat> Dito na po ang alaga kong baboy mga kabanana. Yan, kabanana. Medyo malaki na po ang aking alagang baboy. Tagal na pong inahin. Hindi po ito mga kabanana, no? Pure breed. Mestizo lang po ito mga kabanana. May halo po na ano, native. Pero okay naman po yung ano niya, paglaki. Tsaka ano na nga yung puwit niya, oh. Mamaga na. Yan oh. Pero na po yan pwede po. Ano pa lang, 4 months old pa lang po mga kabanana. Tatlong ano pa, 3 buwan pa po ang hinihintay ko bago po ito ay paanuhan ko, pabulugan.
Ayan. Ang ano, ang lakas kumain. Ayan po, mga kabanana. Purgahin na po, purgahin. Daming ano, daming lamok. So, ito ba yung kapurga gihap? Tingnan nyo, mga kabanana, ilang ano na yan, yung kilo. 30 plus? 35, 40 plus, ganun. Ito. Oh, ubos agad yung pagkain niya. Ubos agad yung feeds. Hello, Dikdik. Mag-hi ka naman, Dikdik. Mag-hi ka naman. Yan. Okay. Ang suso po lang, kabanana, nitong aking gagawing inahin ay ano, 16. 16 po ang suso nito. Kahit po siya ay mestizo lang, mestiza lang. Ayan. Yan, tapos na. Halika, okay na. Kuha na natin. Yan, oh. Wow.